Good morning po sa inyong lahat.
Morning!
Bago po ako magsimulang mag-share, may hihingin lang po sana ako sa inyo. Pwede pong pakitaas ang kamay ng mga first time at hindi pa member. Yan. Ngayon po, kailangan niyo pong magpasalamat sa taong nag-invite sa inyo. Katabi niyo po ang nag-invite sa inyo? Yes! Pasalamatan niyo po siya. Ako po si Rosel Bihasa. 15 years na po ako sa Italy. Maganda po, ano po? Italy. Hindi po siya Hong Kong dahil hindi ko naman po inaano nasa Hong Kong po kasi umuwi kami ng bansa, marami po kami nakakasabay sa eroplano na galing Dubai, Hong Kong. Lagi po sinasabi, "Wow, ang swerte mo naman, nasa Italy ka." Ganun nga po, totoo po yun. Dahil kung tutuusin po, malaki naman po ang sinusweldo namin mag-asawa. Ang asawa ko po ay sumusweldo ng almost 130 a month. Pag may overtime, ako po, mga 90 a month. Pero hindi po kayo nagtataka kung ba't ako nandito sa harap ninyo ngayon at ako'y nasa AIM Global? Gusto niyo po bang malaman?
Yes!
Okay. Ganito po yun. Last 6 years ago po, nag-down po ang economy ng Europe. Maganda po ang buhay sa Italy. Libre po ang ospital, libre gamot, malaki po ang aming sweldo. Pero simula po nang bumagsak ang economy ng Europe, nag-iba po ang buhay. Doon ko po na-realize na hindi lang dapat trabaho, kailangan pong magnegosyo.
Yes.
Pero ano pong isip po ako ng isip, anong pwede kong gawing negosyo na pagsisimulan ko na hindi ko muna iiwan ang trabaho ko? Wala po. Wala po akong maisip. Ngayon, tuwing po umaga, bago ako pumasok sa trabaho, dumadaan po ako kung sa Adelaide Quiapo, isa pong malaking simbahan dun sa amin. Lagi po ako nagdadasal. Diyos ko, bigyan niyo po ako ng isa pang oportunidad na pwedeng baguhin ang buhay ko at ng pamilya ko. Ganun po. Ngayon po, simula po noon, isang araw po, yung pong college friend ko, nag-introduce po sa akin ng AIM Global. Hindi ko po siya pinansin dahil sabi ko po, anong magagawa nitong AIM Global na ito sa akin? Samantalang andun po ako sa Europe, malaki po ang sinasahod namin, eh nandito siya sa Pilipinas. In-explain po niya sa akin, nanood daw po ako ng video, Panoorin ko daw po lahat. Pero hindi ko siya pinansin. Tuloy pa din po ako sa aking trabaho. Pero naiisip ko po lagi, baka ito na yung hinihingi ko sa Diyos na oportunidad. Ngayon po, sabi ko sa asawa ko, ba't hindi ko subukan? Wala naman pong mawawala kung susubukan ko. Ang problema, hindi ko po kilala si Upline Rachel at si Upline AJ. Hindi ko po sila nakikita, hindi ko nakakausap. Hindi po alam ng aking kaibigan na nagre-research ako at nanonood ako ng YouTube na tungkol sa AIM Global, sa mga product testimony, at saka po sa lahat-lahat. Ngayon po, habang nanonood ako, parang nai-inspire po ako, iniisip ko, kung naalala po niyo, napanood niyo yung tao na kasama sa trip sa Hong Kong na magkakangkong. Yun po, natuwa po ako, iniisip ko po, sabi ko po sa asawa ko, tayo nga nakarating dito sa Italy, pero kapag umuwi tayo sa Pilipinas, atin ang pamasahe. Umuwi tayo, nag-iipon, pero pagbalik natin dito, zero na po kami. Ganyan po ang mga OFW. Ipon-ipon, pag uwi sa Pilipinas, gagastusin ng pera, babalik ulit doon. Wala na naman, simula ulit. Ngayon po, sabi ko, kung ang magkakangkong nakapunta sa Hong Kong, ako na nasa Italy, gusto ko nang umuwi sa Pilipinas habang buhay. At dito po ako. Kahit po masarap ang buhay doon, iba po dito sa Pilipinas.
Yes!
Ito po, di ganun po. Sabi po sa akin, nag-introduce sa akin kay po, magpadala daw po ako ng pera pang membership kay Rachel. Sabi ko po, magpapadala ko ng pera, €150 para sa membership. Pero iniisip ko po, maliit na pera lang po yung para sa amin dahil malaki na po ang kita namin. Pero pera pa din po yun. Hindi ko siya kilala, hindi ko nakikita. Sa Facebook ko lang nakakausap. Pero ano sabi po ng asawa ko, kung hindi mo susubukan, ngayon pa lang, talo ka na.
Yes! Yes!
Ang sabi po niya sa akin, magpadala ka ng pera. Kung ang pera hindi bumalik sa atin, nakatong ang Diyos, Diyos nang bahala. Pero kung hindi mo sinubukan, ipagpalagay na nagtagumpay ka, malaki ang nawala sa iyo. At ngayon po, na-realize ko na kung hindi ko nga sinubukan, talagang napakalaki ang nawala sa akin.
Yes!
Tapos po, ay nagpadala po ako sa kanya ng pera. Ngayon po, ang aming problema ay napakarami. Kayo po dito, napakaswerte niyo po. Bakit? Libre training, libre lahat. Ako po, mag-isa po ginawa ko to. Kinapalan ko po ang mukha ko. Nilakasan Ko loob, no? Dumating po yung time, totoo po, mahirap po talaga sa simula. Nung una po, nag-aaway po kami mag-asawa. Bakit? Hindi po ako nanonood, natutulog sa kapapanood ng YouTube. Yun lang po ang pwede kong gawin.
Yun lang ang training.
Samantalang kayo, yung mga first timer dito, kagaya nga po ng sabi ng mga nauna sa akin, umuupo lang kayo. Iba po ang dumadala dito. Kaya napakalaking swerte niyo po. Samantala po ako, lahat po, ginawa ko yon. Hanggang sa dumating po ang pagkakataon na naipadala ko na po kay Rachel. Ngayon, ang problema ko po, paano ko to sisimulan? Alam niyo po, napakahirap po ng problema ko. Paano ko sisimulan ang magandang negosyo na nakita ko? Facebook, YouTube, yan po ang aking naging sandata. At ang kanila pong alalay sa akin, lagi po sinasabi sa akin ni Rachel, "Kayang-kaya mo yan, Ate Rosel." Ang sabi ko po, "Oo, Ning, kaya ko. Ang dali mong sabihin. Kaya ko." Oo, ang hirap yan, no? Wala po ako ni pamphlet. Wala po ako ni TV. Wala po ako ni product na ipakikita sa tao. Paano ko po gagawin yun? Pero wala pong mahirap sa taong gusto.
Yes!
Lahat po ng bagay may paraan. At lagi ko pong sinasabi, lahat ng bagay may dahilan. Una pong iisipin nyo, bakit na-introduce nyo sa inyo, may dahilan po. Dahil gusto po ng inyong mga kasamahan, ng inyong mga kaibigan, na maging kagaya nila din kayo na walang problema sa pera at malusog ang pangangatawan dahil napakaganda po talaga ng AIM Global. Ngayon po, ganito po, nag-research po ako. Research! Naggawa po ako ng libro. Meron na po ako ngayong bala. Ang problema po, paano ko siya ilalapit sa tao? Ang hirap po talaga. Hindi niyo po alam dahil unang-una, sabi nga po, pag ini-invite ninyo, in-invite niyo yung tao dahil gusto niyo siyang yumaman din. Concern kayo sa kanila. Alam niyo po kung sino una kong nilapitan? Nanay ko, kapatid ko, tiya ko, mga pinsan ko, sa kagandahan ko, ni isa, walang nag-join sa akin. Na-discourage na lang ako. Hindi po ako na-discourage. Alam niyo po, sabi ko, isang araw, mangyayari sa akin ang nangyari sa iba, babalikan ko kayong lahat.
Yes.
Pero maganda po yung intention ko. Wala po, ayaw po nila manood. Patuloy pa rin po ako. Marami pong tao dahil tuwing pong summer dun sa amin sa Italy, may Basketball League. Dala-dala ko po ang aking libro. At ang kapal ng mukha ko. Hindi ko pa alam kung paano ko lalapit. Nagkataon po na yung mister ko may kumpare. Yun po ang inuna naming lapitan. Talaga po pinakita ko sa kanya yung libro, yung ingredients ng mga, alam niyo naman po tayo mga Pilipino, pag nakita, makulay, maganda, aba na, attract. Nung nakita po nila, unti-unti nang nagdaisan, nakikitingin, pero hindi din po sila nag-join dahil ang sinasabi po nila, ang hirap niya, baka maloko ka. Nung mga time pong iyon, wala pa po sa akin ang product ko. Pero sinisimulan ko na po dahil ang sinabi ko po sa sarili ko, kung ipagpapabukas ko pa ito at maghihintay pa ako, walang mangyayari. Ang mahalaga po yung oras. Ngayon, hindi man po sila nag-join sa akin, at least naipaalam ko po na meron akong ginagawa. Yun po ang maganda. Ma-reject man po kayo, okay lang po yun. Dahil napakadami ko din pong beses na-reject. At ang sinasabi ko sa inyo, yung pa pong tao na akala ko ay maniniwala sa akin, magjo-join sa akin, ang unang nagda-down sa akin. Ngayon po, dati, pag nakikita po akong online sa Facebook, dahil online lang po kami, eh, madami. Dahil po trabaho, mga tao doon, trabaho. Ang nakahalubilo ko lang po mga kamag-anak ko. Sabi ko nga po sa inyo, yung mga kamag-anak ko, pag nakikita pa lang ako, naglalayo na. Dahil alam, na aalokin ko sila. Ngayon po, ang nangyari, ano, online. Ang iba naman po, makikita pa lang ako online sa Facebook. Lalagay ko pa lang, hi! Alam nyo, ang sunod na nangyayari, nawawala na sila. Nag-o-offline. Ang sakit po na po.
Magla-log out.
15 years yung kaibigan, 20 years yung kakilala, pero isang hi lang, biglang mawawala.
Magla-log out.
Pero hindi po yun naka-discourage sa akin. Iniisip ko po talaga yung po nga ang pangarap para sa aming pamilya. At yung kagustuhan ko po na kami po ay mag-for good na dito sa Pilipinas. Ang akin pong lagi iniisip, lagi ko pong iniisip na kung yung iba mas nandito lang sa Pilipinas, mahirap po dito magbenta. Mga wala pong pinag-aralan. Eh, nagawang maging milyonaryo. Ako pa kayang nakarating sa Italia? Hindi po.
Yes!
Kaya kayo po, nakaupo dyan, kahit ano pa po inyong kinalalagyan sa buhay, isipin nyo lang po, ilagay sa puso, kayang-kaya din marating ang narating nila. At tayo po'y sama-sama. Ganito po, patuloy po yung aking kinukwento sa inyo kung bakit ako naka-join dito. Dumating na po yung product. Sa kagandahan naman po, mabilis po ang bentahan namin. After po ng 1 month, silver executive na po ako.
Sabi ko po, nakarecruit po ako ng dalawang tao. Noong po makarecruit ako ng dalawang tao, para po ako nababaliw. Pinakita ko po sa asawa ko, "Tingnan mo! May pera ako! May pera ako! May 1.5 ako! Tingnan mo!" Sabi po niya sa akin, "Para kang tanga, 1.5 lang." Siyempre po, malaki ang kita namin dun eh. Pero yung pong 1.5 na iniisip ko, sa isang araw, ang 1.5 magiging 3,000, magiging 10,000, magiging 20 mil. Ngayon po, nag-encash po ako ng cheque. 105,000 lang po. Tapos po, may 200 na downlines na ako sa Italy. Lahat po ng pinaghirapan ko, unti-unting natutupad. Sumunod po, si Rachel po nga pala, nalimutan ko. Sabi niya sa akin, "Ate, mas maganda seven account." Sabi ko, "Niloloko yata ako ng bata ito. Hindi pa dumadating ang product ko, gusto na naman magpadala ko ng pera." Pero sabi po niya, "Sige na, panoodin mo ito, ate, para rin din sa'yo." Kaya, yung po mga nag-i-invite sa inyo, hindi po kayo nila ini-invite para lang sila kumita. Dahil yun din po ang unang naramdaman ko dun sa kaibigan ko. Ay, kaya pala nito ko na-invite. Gusto may 500 sa akin. Pero nung pong naunawaan ko at nararamdaman ko na ang resulta ngayon, unti-unti, ano ang sabi ko po sa sarili ko, salamat sa kaibigan ko dahil in-introduce niya sa akin ang AIM Global. Dahil kung hindi po, wala po akong nakikitang maliwanag na daan para mas maagap na marating ang aking pangarap para sa aking pamilya at para sa aming mag-anak. Mahirap po kung iisipin dahil talaga pong mahirap. Pero kung kayo po'y determinado at gusto niyong magbago ang inyong buhay, ay talaga pong magbabago ang buhay niyo. Totoo po, dahil ako po'y nandito ngayon. Dati-dati po, pag nagbabakasyon kami, uuwi po ako dito, ang inipon ko po ng 2 taon, in one click, isang buwan po, pagbalik namin doon, wala ako kahit singko. Isipin niyo po, ngayon po, babalik ako ng Italy, may 105 ako sa bangko, may laman ang pera ko, madami akong bitbit na product. Pagdating ko doon, may another 60,000 na naman po ako.
Yes!
Yun po, ngayon ang nararanasan ko. Kaya kung kayo po hindi pa nagjo-join, ang masasabi ko lang sa inyo, huwag kayong lalabas ng pinto na hindi kayo nagpe-PD. Malaki ang mawawala sa inyo. Tandaan niyo po yan.
Dahil pag kayo po'y nagpa-project baka sa kahihintay nyo, isang araw, maging downline pa kayo ng i-invite ninyo. Yung po inyong tatandaan. Kanina po, sabi nga po ni Ablay, katatawag lang ng aming downline sa Italy, may 13 pay na po kami.
Yes!
Hindi pa po namin na-encode yung 6 na dapat ay i-encode namin. Isipin niyo po kung gaano kasarap at kasaya kapag ganito na ang nangyayari sa inyo. Ayaw niyo po ba ng ganito?
Gusto!
Gusto! O ano po? Kailangan po, bago kayo lumabas, pay doon. Ako po, na galing sa malayong lugar. Dati po, 15 years ago, ang nakikita ko lang pong ways para mabago ang buhay. Dahil lumaki po ako sa hirap. Hindi pa po umaanak ang baboy na ipangutang na ng mama, ng nanay ko para yung tuition ko sa school. Kaya lagi sabi ko po, pag nakapunta ako sa abroad, magbabago ang buhay namin. Hindi po pala. Dahil sa abroad, trabaho pa rin lang din. Parang nandito din kayo. Trabaho, trabaho. Pag nawala ng trabaho, wala na po. Samantala ang AIM Global po, panghabang buhay. Minsan lang kayo maghihirap, basta't isa puso nyo, wala pong mawawala sa inyo, maganda ang patutunguhan nyo. Maraming maraming salamat.
Nahiya pa kanina. Nahiya pa kanina.